So ito yung binlog natin na inahin na sabi ko na walang kaugat-ugat sa gilid ng tiyan. O, ito yung sinasabi ng mga expert na mahina ang gatas. So pagmasdan nyo po muna yung mga piglet kung wala bang nakukuha silang gatas. Tingnan, tignan nyo mukha ng isang to. Puro gatas pa. So ayan. Medyo may kahinaan siya ng gatas, pero ano, madali naman po nating palakasin ang gatas. Ayan, kagaya na no, busog na. Nakaalis na yung isa kasi busog na siya. O, kaya hindi rin ako naniniwala sa may inahin na mahina talaga ang gatas or walang gatas. Kasi so, depende na po sa pagmamanage nyo kung paano nyo palakasin ang gatas ng inahin na hindi ginagamitan ng kahit anong gamot o kahit anong pampalakas ng gatas. Feeds lang, sapat na. Yan. Ito, mga busog na yan. So, gamit kong feeds dito mga kapigmate ay grower feeds. Yan. Straight grower po ako dito, buntis or hindi buntis, nagpapadede or hindi nagpapadede, may biik or wala. So, yan lang pong gamit natin dito. Kaya natin palakasin ang gatas ng mga inay natin. Ayan, inom na ulit sila ng tubig. Hmm. So, magandang umaga sa inyong lahat. So, ayun, may pilay tayong isang piglet dito. Tingnan natin kung anong problema nito. Ayun, so ito may arthritis. Arthritis. Pero malaki siya. Malaking piglet na to. Ano. Yun lang, good morning.